Ipinasakamay sa Naguilian Police Station ang dalawang vintage bomb. Kinakalawang na ang mga ito at tinatayang nasa 15 pulgada ang haba ng bawat isa. Ang nasabing mga unexploded ordnance o mga vintage bomb nakita sa ilog ng Barangay Baraoas Sur. Isang residente rin umano ang nakadiskubre sa mga vintage bomb nang magtungo siya sa ilog. Isa sa malapitang nakakita sa nadiskubring bomba si Eagle, hindi tunay na pangalan.
Ma'am, siyempre, no pimmutok nga di. Wen, ma'am, natama lang, ma'am, di sipud idi kaubing mi, ma'am, ko tatakay mo lang nakita ti kasi dito. Baka nakurkurso, baka nabayag to, hindi, ma'am, no naanod kasi, hindi mo matamo, ma'am, ta nakita da mo latta rita.
Posible raw na lumitaw ang mga vintage bomb matapos ang malakas na ragasa ng tubig sa ilog nang maranasan ang sunod-sunod at malakas na mga bagyo.
Hinuhulog siguro nung panahon na hindi sumabog yung mga malalaki.
Pero nasa gilid lang ng ano,
Oo. Sir? Siguro yung bumagyo na hukay na nahukay, kaya lumabas.
Ipinasakamay naman ng isang residente sa bayan ng Balaoan ang isang hand grenade sa himpilan ng pulisya. Kwento ng PNP, galing daw sa isang hindi pinangalanang indibidwal ang granada na siyang nag-turnover sa surrenderer.
Meron mang mga ganyan sa mga bahay-bahay na tinatago, then or may makita sila, immediately surrender po nila sa, or sabihin nila sa police stations para makaresponde po yung barangay police po natin and the EOD po natin na expert po dyan.
Joan Punsoy, Balitang Solid North.